Yan, kakabsat, mga bunsoy. Lakad-lakad lang tayo dito along Kisad Road, papuntang Burnham Park. Yan, upload videos lang to. Kasi mahina signal dito. Kaya upload videos lang. Nawawala-wala signal dito sa may Kisad. Kisad Road. Yan. Andito yung Crown Legacy Hotel. Dinaanan na natin yung ginawang headquarters nila.
Gawin ko lang po yung reservation.
Yung ginawang headquarters nila President Bongbong noon nung campaign period dito sa Baguio. Oh, yun yung parang headquarters ng ano, mga loyalista dito sa Baguio City. Yung Crown Legacy Hotel. Ayan. Ito, Kisad Road. Lakad-lakad lang tayo dito sa Kisad Road. Ayan. Kasi ang tumbok nito, pagbaba mo nito, ano na eh, Burnham Park na. Accessible nga sa Burnham Park. Ayan o. Yan, may mga pine tree. Ayan. Pero very, very, very busy road kasi ito. Itong Kisad. Actually, dalawa eh. Guisad. May Guisad, may Kisad. Ito, Kisad Road. Yung Guisad Road, sa ano yun? Naguilian Road naman yon. Oh, yung Guisad Road sa Naguilian Road yon. Itong Kisad Road, ito, malapit lang sa town. Burnham Park sa baba. Yan. Very accessible siya, malapit lang sa Burnham Park. Wait lang, kakabsat, mga bunsoy, tali tayo sintas. Lagi naman itong sintas na to. Visit. Wait lang. Yan. Sensya lang, tali lang tayo sintas. Kisad Road to, Kisad. Kisad Road.
Sinasamantala ko na kasi ilang araw ba ngayon? 7? 8 bukas, di ba? January 7 ngayon, di ba? January 8 pa bukas. January 9, punta na kaming Vigan ng 10:30. Madaanan ko nga ulit ngayon, mamaya eh. SM Baguio yun, no? Kisad Road to, Kisad Road. Tapos yung Kanto Bonchi. Mahal yung restaurant na to. Pero one time kakain talaga ako rito. Masarap dito yung ribs. Masarap dito yung ribs nila. Dito sa Kanto Bonchi. Yeah. <coughs> Ito, Burnham Park na to. Lapit na. Morning po.
Yes po.
Ito yung Kanto Bobchi. Sarap dyan. Yung mga ribs. Ito pala, ito pala. Di pala ito sa gilid. Di pala yon. Ito sa gilid. Kanto Bobchi. Ribs ang specialty rito. Yung smoke ribs. Yeah, restaurant yan. Mahal lang. Yan o, Kanto. Kanto Bogji. Yan, restaurant yan, Kanto Bogji. Masarap dyan yung ribs, barbecue ribs. Barbecue ribs, tapos ang side dish niya, mashed potato. Mashed potato, may salad pa. 300 kasi. Kada order, mahal eh. One time kumain na ako eh. Kasama ko sila mama. Kasama ko si kuya. Talaga ako, pag ako lang mag-isa, di ko kakayanin. Mahal. Mahal yung 300 na ano. 300 per ano. Pinakamura na yun ha, 300 plus. Per order. Lakad-lakad tayo sa Burnham. Out ko na muna. Out ko na muna. Pinakita ko lang sa inyo yung Kisad Road dito sa Burnham Park. Mag-upload ulit tayo dito. Okay, bye-bye. Salamat.